Ang pagbubukas ng episode 681 ay hindi tinig ng papuri, kundi ang katahimikan ng isang madilim na eskinita. Doon, sa ilalim ng mahinang ilaw ng poste, marahang naglakad si Tanggol. Huminto siya, pinagmamasdan ang mga barong-barong kung saan ang mga bata ay nagtatakbuhan sa basang lupa, habang ang mga ina ay tahimik na nagtatakpi ng mga damit sa ilalim ng dim na liwanag. Sa kanyang mga mata sumilay ang habag. Doon, sa gitna ng dilim, ipinangako niya sa sarili, kung hindi ako ang tatayo, sino ang magtatanggol sa kanila? Mula sa panata na iyon, buong tapang niyang ipinahayag ang pagtakbo bilang alkalde. Agad kumalat ang balita, dala ang pag-asa sa mga pusong matagal nang nakalimutan. Sumigaw ang masa, niyakap siya, tinawag siyang bayani ng mahihirap. Sa sandaling iyon, si Tanggol ay hindi na lamang pangalan kundi apoy na nagningning sa isang komunidad. Ngunit sapat ba ang isang ningas upang salubungin ang bagyong politikal? Ang sigla ay kaagad na bahiran ng bulong-bulungan. Iba ba siya sa mga politiko? Mauwi rin yan sa korupsyon. Ang mga salitang iyon ay parang karayom na unti-unting pumupunit sa bagong habi ng tiwala. Kita ng mga manood ang malinaw na tunggalian, isang panig ng taos-pusong paniniwala at isang malamig na pag-aalinlangan. Humarap si Tanggol sa karamihan, mga matay matatag ngunit pusong mabigat. Alam niyang hindi ito simpleng laban, kundi pinakamalaking pagsubok ng kanyang buhay. Kapag siya'y nabigo, hindi lang oportunidad ang mawawala, kundi pati ang imahe ng bayani na iniukit ng mga mahihirap sa kanyang balikat. Kaya ba niyang panatilihin ang sarili laban sa unos ng kapangyarihan o siya'y babagsak sa bigat nito? Bawat eksena ng episode ay nagsusulong ng tensyon, nilalarawan ang banggaan ng pag-asa at pagdududa. Si Tanggol ang naging tulay ng dalawang mundo, inaangat at isinusumpa, pinararangalan at hinuhusgahan. At ang paghilat-tulak na iyon ang siyang dahilan upang manatiling nakatutok ang mga manonood sa kanyang bawat hakbang. Sapagkat minsan, ang pinakamapanganib na kalaban ay hindi ang nasa harapan, kundi ang mga pagdududa na naninirahan sa mismong mga taong minsan nang tumawag sa atin na bayani. Ang atmosfera sa episode 681 ay mabilis na nagiging mas tense nang umabot sa rurok ang tunggalian nina Rocky Boy at Miguelito. Sa entablado ng kapangyarihan, hindi lang sila dalawang taong magkaiba, kundi kumakatawan din sa dalawang landas, isang panig na uhaw sa dangal at isang panig na sabik sa kapangyarihan. Si Rocky Boy na minsang naging malapit kay Tanggol, ngayoy nakatayo sa gitna ng hangganan ng katapatan at ambisyon. Pumasok siya sa laban hindi dahil sa pera, kundi upang patunayan na siya ay higit pa sa isang anino. Nagningas ang kanyang mga mata sa hamon habang kaharap si Miguelito, ang taong may suportang nakatago mula sa isang makapangyarihang puwersa.
Sa isang lipunang pinamumunuan ng pera, may bisa pa ba ang dangal bilang sandata? Lumabas si Miguelito na punong tiwala, nakabalot sa sinag ng isang maagang kampeon. Itinataas siya ng mga Guerrero bilang gintong piyesa, sagisag ng pagpapatuloy ng kapangyarihan. Ngunit habang mas mataas siyang nakatayo, mas nahahayag ang takot na kanyang itinatago. Alam niya na ang suporta na mayroon siya ay hindi bunga ng tiwala, kundi ng mga lihim na pakana. Ang labanan ng dalawa ay hindi sa pamamagitan ng kamao, kundi sa mga matatalim na salita at estratehiyang politikal. Tahasang hinarap ni Rocky Boy si Miguelito. Tunay ka bang lumalaban para sa bayan o isa ka lang tabing na nagkukubli sa kapangyarihan ng Guerrero? Ang tanong na iyon ay umalingawngaw tulad ng kulog, nagpatahimik sa buong bulwagan. Siya ba ang nag-iisang may lakas ng loob na magsabi ng katotohanan o itinutulak lang niya ang sarili sa kapahamakan? Si Miguelito, sa halip na mariing sumagot, ay ngumiti ng malamig na para bang lahat ay bahagi na ng planong inihanda noon pa. Hindi siya umamin, hindi rin siya tumanggi, iniwan ang isang puwang ng kalabuan, sapat upang maghasik ng mas maraming alinlangan sa dami ng tao. Ang katahimikan na iyon ay higit nakakatakot kaysa anumang paratang. Samantala, hinila ang mga manood sa isang nakakaipit na bagyo ng tensyon. Kitang-kita ang butil ng pawis sa noo ni Rocky Boy at ang bawat mapanuyang sulyap ni Miguelito. Sa bawat eksena, maingat na iniiwan ng direktor ang mga tanong, sino ba ang tunay na may hawak ng kapangyarihan? Ang may dangal o ang may impluensya? Kung ang kapangyarihan ay isang tabak na may dalawang talim, baka ba't hindi namamalayan ni Miguelito na ang talim nito'y nasa kanyang leeg? Nagtapos ang bahaging ito sa isang eksenang makapangyarihan. Lumabas si Rocky Boy sa bulwagan, sinalubong ng palakpak ng kaunting naniniwala sa kanya, habang si Miguelito ay nanatili, napapaligiran ng maingay na karamihan ngunit may matang puno ng pangamba. Dalawang landas, dalawang pasya, ngunit isa lamang ang makakapanatili kapag dumating ang totoong bagyo. Sa dilim ng isang eskinita, umalingawngaw ang sirena ng pulis. Katatakas lang ng grupo mula sa pagkubkob ngunit walang katiyakang ligtas sila. Malungkot ang mga mata ni Min habang nakatanaw sa malayo, kung saan si Hung ay naiwan pa rin sa panganib. Mariing pinisil ni Kung ang kanyang kamao, umuukit sa isipan ng pangako. Anuman ang mangyari, babalikan kita. Habang sila ay naghahanda ng umatras, isang di kilalang tinig ang sumambit mula sa likuran. Akala niyo ba makakatakas kayo? Isang misteryosong nilalang ang lumitaw, may matang kumikislap sa dilim. Walang nakakaalam kung siya ay kaibigan o kaaway, ngunit malinaw na hawak niya ang lihim na kayang baguhin ang lahat. Bumilis ang tibok ng puso ng bawat isa, malabo ang landas sa unahan, tanging tiwala at pagkakaisa ang nagdudugtong sa kanila. Hindi pa nagsisimula ang tunay na bagyo, at ang mga manood ay mapipilitang maghintay upang tuklasin kung sila ba'y lalakad patungo sa liwanag o lulubog sa dilim. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel para masubaybayan ang kapanapanabik na paglalakbay na ito sa susunod na episode.
Sa kabuuan, ipinakita ng episode 681 ng FPJ's Batang Quiapo ang matinding tunggalian ng dangal at kapangyarihan, ng tiwala at pagdududa. Mula sa panata ni Tanggol para sa mga mahihirap hanggang sa matinding sagupaan nina Rocky Boy at Miguelito, malinaw na ang laban ay hindi lang para sa posisyon, ito'y laban para sa kinabukasan ng buong komunidad. Ngunit habang mas nagiging matindi ang kwento, mas dumarami rin ang misteryo at panganib na naghihintay. Huwag palampasin ang susunod na episode. I-like at mag-subscribe sa channel para patuloy ninyong masubaybayan ang bawat kaganapan ng labanang ito.